So ayun guys, update tayo sa mga iilang paanak natin. Mga Aqua Babies Opaline. Ito, Aqua B2 Opaline Pale Fallow. Ayan. Bilis lumaki. Ito naman, Aqua B1 Opaline, possible split dan fallow, sex-linked hen. Ganda niyan guys. Quality. Laki ng size. Guys, Aqua B1 Euwing Opaline, split dilute, possible split pale fallow. Ito gagamitin kong pang materyales. Kung nakakita na kayo guys ng Aqua B1 or B2 Opa Dilute. Ito, Aqua B1 Pale Fallow, split Opaline if cock. Ayan. Within this month, mawiwind na yung mga yan. So yun guys, yun lang. Update lang. Like and subscribe. Thank you.